Hello guys, good morning! <laughs> Si Maya po ay good girl ngayon dahil paglabas namin, nagpoops agad siya. <laughs> Nagpoops pa siya ng dalawang beses. Dahil siguro sa isa ilang araw na pinipigil-pigil ang pagpoop. <laughs> Love mo si Mama, hindi. Love mo si Mama, hindi. Very good siya ngayon, guys. Kagabi naman hindi siya very good kasi nagtahol-tahol siya. Nakarinig lang siya ng pusa na nag-iingay, nagtatahol siya. Pero pag kinabukasan, kaninang umaga, very good naman siya kasi nagtai agad siya at hindi niya pa hinahanapan si Mama. May narinig na naman po yata to ah. Ay, naririnig ka na naman? Hmm? Hmm? Tago, tago. May narinig ikaw? May narinig? O, dito ka naman. Ay, ay. Siksik ikaw, siksik. May narinig na naman po siya, guys. Kawawa ang anak ko. Siksik ka na kay Mama. May naririnig ka? Ha? May narinig na love ni Mama. O, dito ka. Siksik ka kasi kay Mama. May narinig ka? Ano naman? Love, love po ni Mama yan eh. Kahit minsan pasaway. Love, love ni Mama. Super love, love ni Mama si Maya. Ano, love, love? Tanggalin natin yung ano. Good morning ka sa kanila. Good morning po. Good morning po sa lahat. Okay na po ang panahon. Higa na ikaw, higa na. Oo, oh, pakialaman ko na ni Mama. Paano ka ba? Higa na, higa na. May narinig ka? Higa, higa na pa. Higa. Tago, tago, tago. Tago si Maya. Tago ko siya. Tago. Kasi tago, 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 tago. Tago si Maya, tago. Tago, tago siya. Tago. Tago ikaw? May narinig na naman po kayo. Tago, tago, tago. Ah. Natatakot na naman. Ang love ni Mama. Natatakot na naman. Natatakot, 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 natatakot.